Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, update tayo mga bay sa Batang Gilas mga bay, ano? Kasi ongoing yung FIBA Under sixteen Asian uh, Championship mga bay, ano? So tinalo ng uh, Gilas, uh, Batang Gilas yung Korea mga bay. So na, na broken nila yung curse mga bay, ano? Kasi uh, I think apat or limang sunod-sunod silang natalo sa Korea mga bay sa international games, and ngayon lang nila natalo yung Korea. Okay? Finally, sa score na ninety-five to seventy-one. So dahil sa pagkapanalong ito ng Batang Gilas mga bay, mag-a-advance sila sa quarterfinals ng FIBA Under sixteen Asian Championships. Okay? So ito yung uh, maganda nga bawi ng uh, Batang Gilas mga bay, ano? So lumamang pala yung Gilas mga bay. Okay? Ng thirty, uh, thirty-four points. Okay? So simula niyan, pinakamalaking lamang nila, hindi na nila pinahabol talaga yung uh, Korea. Okay? So leading scorer dito mga bay si Kiefer Alas, uh, seventeen points. Okay? Uh, per game siya pero eleven points lang siya. And nagkaroon siya ng uh, thirteen rebounds and four assists sa game na to. Okay? So nagkaroon din ng twenty-five points si Joaquin Ludovice, uh, seventeen points kay Kurt Velasquez, thirteen points kay uh, Bondaha at ten points from C J Amos. Okay? So the mga kalaban dito mga bay ng Pilipinas, mag-advance sila ngayon sa quarterfinals kontra sa Japan. So medyo malakas tong Japan mga bay, ano, under sixteen nila. So tignan natin kung uh, manalo yung Batang Gilas at makaka-advance sila sa semifinals. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.